Hi po, sir. Ah, ano po pangalan niyo?
Ako po si ano, Alfonso Ezekiel.
Para po makapagbigay po tayo ng inspirasyon ngayon, pwede niyo po bang i-share kung ano po yung mga na-experience niyo pong challenges po sa paghahanap ng trabaho niyo or kahit po ngayon na nagtatrabaho na po kayo at saka paano niyo po siya nalagpasan?
Hmm, sa ano naman, sa lahat ng mga bagay na ano, may paraan talaga na malagpasan yung mga kahit ang hirap. Kunwari yung mga bakal, katulad sa amin nga Post Tensioning, hirap ipapasok yung kable. Makayanan naman namin kahit papaano.
Ah. So, napakaganda po ng sinabi niyo ano. Tsaka maram ah, maraming maraming salamat po sa time na binigay niyo at na-appreciate po namin 'yan. Ah, dahil po diyan, sagot na po ng Blue Shirt ang pamasahe niyo po. May pakonti
Eh, totoo.
Yes po. Yes po.
Kasi may kilala, may yung pamangkin ko gusto mo gustong apply ng trabaho.
Apply po.
Baka,
Opo, ayun po, ida-download lang po nila sa Google App yung opo.
ah, ito, ito.
Ito po yung pangalan ng app, Blue Shirt Mobile App po sa Google Play Store.
Hmm. Ah, sige, thank you, thank you po. Maraming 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 salamat po.
Search niyo lang po kayo. Thank you po!
Thank you po, ma'am.
Thank you.